Ang kwentong ito ay tungkol kay Lira, ang munting soro na may bahagharing buntot. Sa paanan ng bundok, nakatira ang isang maliit na soro na ang pangalan ay Lira. Siya ay mabait, ngunit laging malungkot dahil kakaiba ang kanyang buntot, maputla at halos walang kulay. Isang araw, matapos ang ulan, may lumitaw na napakagandang bahaghari. Biglang sumiklab ang buntot ni Lira at kumislap. Tila hinihila ng liwanag ng bahaghari. Dahan-dahang nagbago ang buntot ni Lira at naging makukulay na parang bahaghari. Nagniningning ito at nagbibigay ng liwanag sa buong kagubatan. Dinala ni Lira ang kanyang bagong liwanag sa mga hayop na takot sa dilim. Sa bawat wagayway ng kanyang buntot, nagliliwanag ang paligid at nagiging ligtas ang lahat. Isang maliit na usa ang naligaw sa madilim na gubat. Ginamit ni Lira ang kanyang bahagharing buntot upang gabayan ito pabalik sa pamilya nito. Mula noon, si Lira ay naging bantay ng kagubatan. Mga bata, tandaan, ang ating mga kakaibang katangian ay maaaring maging liwanag para sa iba. Huwag mahiya sa pagiging iba. Dito nakatago ang ating tunay na mahika. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!